Ayon sa Pangulo, he won't dignify Zaldy Co's allegations. Ang mga binitawan ni Zaldy Co ay isang kasinungalingan. Propaganda. Mas lumalaki ang kasalanan ni Zaldy Co sa bayan. Napakaliwanag ng mga pag-amin niya. Umamin si Zaldy Co sa ginawa niyang mga insertions para sa Budget twenty twenty-five. Hindi na niya maitatanggi na siya ang taksil sa bayan na naglalagay ng mga insertions para nakawin lamang. At ang mga insertions na ito na nagpabago sa National Expenditure Program o N E P twenty twenty-five ang siyang ikinagalit ng Pangulo. At nagsabi pa siya na hindi niya makilala ang N E P twenty twenty-five na gawa ng ehekutibo na pinasa noon sa Kongreso. Kaya nag-veto ang Pangulo ng line items sa twenty twenty-five budget ng halagang one hundred ninety-four billion pesos. Kaya't ang sinasabing pag-insert ng one hundred billion pesos ay taliwas sa sinasabi ni Zaldy Co. Bakit mag-uutos si Secretary Mina ng D B M na mag-insert na one hundred billion pesos na proyekto kung tatanggalin at i-veto ang mga proyektong ito? Mas malaki pa ang pinatanggal ng Pangulo na halagang one hundred ninety-four billion pesos kaysa sinasabing pinapa-insert na one hundred billion pesos. Sa pinakita niya mga maleta ay mas lalong nalubog sa kumunoy ng kasinungalingan si Zaldy Co. Pansinin ang mga pinost na pictures. May petsa January twenty twenty-four, May twenty twenty-four, June twenty twenty-four, August twenty twenty-four, at October twenty twenty-four. Samantalang ang binabanggit ni Zaldy Co ng mga insertions ay para sa Budget twenty twenty-five dahil nag-usap daw sila ni Secretary Mina noong twenty twenty-four noong mag-umpisa ang BICAM process. Pero nag-open ang BICAM noong November twenty twenty-four. November twenty twenty-four. Kaya paano madideliver di umano ng kanyang mga tao ang mga maleta noong January, May, June, August at October twenty twenty-four kung hindi pa man nagsisimula ang BICAM conference para sa Budget twenty twenty-five? Saan niya kinuha ang pera noong mga buwan ng taong twenty twenty-four kung sa Budget twenty twenty-five manggagaling ang di umano mga deliveries? At mga maleta lamang ang pinakitang ito. Nasaan yung mga sinasabi niyang pera? Paano siseryosohin si Zaldy Co sa panawagan niya na paimbestigahan ang mga pangalang nabanggit niya kung ngayon pa lang sa video niya ay kitang-kita na ang mga gawa-gawang kwento? Sa ating pagsusuri, dapat lamang maimbestigahan si Zaldy Co para malaman nating lahat kung saan nanggagaling ang kanyang kasinungalingan. Sa sinabi niyang wala siyang kinupit na halaga, kahit na nasa kamay niya ang pag-i-insert ng mga proyekto sa Budget twenty twenty-five. Patunayan niya ito, lalo pat nagsusumigaw ang mga yaman niya.